Hello guys, welcome back to our channel Winsworld TV. So matapos nga lumaban ang tatlong pinakamalaking pangalan sa boxing na ginanap sa Saudi Arabia na sina Anthony Joshua, Demetri Bivol at Deontay Wilder. Kitang-kita naman sa camera ng mismong event ang UFC superstar and former 2-division champion Conor McGregor na kasama ang dalawang bigating bilyonaryo, at dito nga nabigyan ng pagkakataon si McGregor na makausap ang dalawang bigating tao na bilyonaryo, na sana matuloy na at pangunahan nila ang mega showdown kontra sa ating pambansang kamao at 8 Division World Champion na si Manny Pacman Pacquiao. Ngunit merong hinihiling si McGregor na kondisyon na kung sakaling maglaban sila ay gusto niya na gamitin ang kanyang mga paa, para sa ganun ay maging patas ang naturang laban nila ng ating pambansang kamao Manny Pacquiao. Binanatan din mismo ni McGregor itong ating kababayan na maliit ang bayag dahil ayaw nitong lumaban sa kanya. Magkaroon daw si Pacquiao ng malaking bayag para ito ay kumasa sa kanya sa mas mataas na weight division, dahil ayon kay McGregor ay siya mismo ang papasok sa mundo ni Manny Pacquiao at yun ay ang boxing, at siya na mismo ang mag-adjust. Pinagtawanan at tinawag din ni McGregor itong pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao na isa daw itong maliit na daga. Dahil gusto ni Pacquiao na siya mismo ang bababa sa maliit na division. Sa makatuwid, kaya nasasabi lahat ito ni McGregor ay alam niya ang sasapitan niya kung sakaling maglaban sila sa division ng ating pambansang kamao, kaya gusto niya maging patas ang laban. Kaya nagbigay siya ng mga kondisyon at yun nga ay ang paggamit niya ng kanyang mga paa. Ngunit ayon kay McGregor, kung gusto niya ng boxing lang ang laban ay si Pacquiao na mismo ang aakyat sa kanyang division upang doon silang dalawa magbakbakan. Alam naman ng karamihan na nagkita itong si Manny Pacquiao at McGregor kamakailan lang sa Saudi Arabia. At huling-huli sa camera na sila ay magkasama sa iisang mesa, isang mabait na McGregor ang nakikita ng lahat dito, dahil hindi na siya nagsasalita ng mga bagay na makaka-trigger ng galit ng ating pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao. Ngunit ang laban McGregor kontra Pacquiao ay hindi pa matutuloy dahil may paparating na laban si Manny Pacman Pacquiao ngayon darating na April 20 taong kasalukuyan kontra naman sa Muay Thai and kickboxing legend Banchamek para sa bakanteng WBC Legend Belt. Bukod dyan ay may kasunod pang laban si Manny Pacman Pacquiao kontra naman dito kay Floyd Mayweather Jr. sa bansang Japan. Kaya malabo pang mangyari sa lalong madaling panahon ang laban McGregor at Manny Pacquiao. Dagdag pa sa ating mga balita. So isa rin ba kayo sa nagtataka kung bakit palagi nasa Japan ang laban ng Japanese Monster at undefeated world champion na si Naoya Inoue? Na kahit isa lang siyang challenger ay ang kampiyon pa mismo ang dumadayo sa balwarte niya. Marami kasing nagsasabi, lalong-lalo na ang mga boxing fans, na bakit lagi na lang sa Japan nagaganap ang kanyang mga laban.
Na kahit ang undefeated former 5-division champion na si Floyd Mayweather Jr. ay nagsasabi na kung malakas ka talaga ay dapat lumabas ka ng bansang Japan para lumaban sa Amerika. Dahil marami kasi ang bumatikos kay Naoya Inoue kapag may laban ito na gaganapin sa kanyang bansa ay karamihan ng boxing fans ay naniniwala na home advantage para kay Naoya Inoue, dahil bukod sa taga roon ang referee ay halos ang mga hurado ay taga doon din. At pabor na pabor para sa kanya at dehado naman ang makakalaban niya. Hindi rin maitatago na merong kaunting dayaan na makakalusot sa boxing guidelines ng isang laban. Tulad ng pagtuturok ng pangpalakas na ipinagbabawal bago lumaban at iba pang hindi kaaya-aya. Na pabor na pabor sa mga boksingero ng bansang Japan. Bagamat wala pa naman itong napapatunayan na meron ba talagang dayaan or nangyayaring mga ganyan. Ganun pa man ay opinyon lang naman yan ng mga boxing fans. Katulad na lang ni Stephen Fulton na isang kampyon ang mismong dumayo sa balwarte ng challenger na si Naoya Inoue na isang undefeated world champion sa kasalukuyan. Bilang champion sana ay dapat sa bansa niya gaganapin ang mismong laban, ngunit ang challenger pa ang kanyang dinayo. Ang totoong dahilan kung bakit laging nasa Japan ginaganap ang mga laban ni Naoya Inoue ay sapagkat dito ang limpak-limpak na pera dahil isang mayamang bansa ang Japan. Kapag sa Amerika naman gaganapin ang laban ay kayang-kaya nilang doblihin ang ibabayad sa mga boksingero na dadayo sa kanilang bansa para doon gaganapin ang kanilang world title fight. At suportado pa ng mga boxing fans ang kanilang mga laban, sa pamamagitan ng pagtangkilik ng pay-per-view at pagbili ng mga tiket para manood. In short, kahit gumastos pa ng limpak-limpak na salapi ang Japan para sa world title fight ay kayang-kaya nila kitain ng doble at mabawi ang kanilang ginastos rito. Dagdag pa dyan ay hindi naman gaano kakilala si Naoya Inoue sa bansang Amerika, kaya kung doon siya lalaban ay tila hindi siya kikita ng malaki dito, ngunit kapag sa balwarte niya ito lalaban ay tiyak limpak-limpak na pera ang kanyang makukuhang kabayaran. Kaya ganoon na lang ka-wise ang mindset ni Naoya Inoue kung bakit lagi doon ginaganap ang kanyang mga laban, at hindi rin dahil takot siyang dumayo or lumabas ng kanyang bansa para lumaban kundi mas pinapaborin lang ni Naoya Inoue kung saan mas kikita siya sa kanyang mga laban.
Body puncher, and that's the exact tactics. Oh,
Dumako naman tayo sa iba pang mga balita. Si Campbell Hatton ay ipinanganak noong January 9, 2001. Siya ay nakikipaglaban sa super lightweight division, may taas na 5 feet 5 inches. Si Campbell ay dating anak ng two-weight world champion na si Ricky Hatton. Halina't panoorin natin ang pinaka-solid niyang knockout fights highlight dito. At kayo na po ang humusga kung siya ba talaga ay tunay na malakas o hindi, at kung kakayanin ba siya ni Eman Bacosa, anak ng ating pambansang kamao at 8th Division World Champion Manny Pacman Pacquiao. Ang 7-fight knockout highlight ni Campbell Hatton ating panoorin. Hatton kontra Luis Fielding.
Campbell Hatton kontra Denis Bartos.
For Campbell Hatton.
Yep, he's a good body puncher, and that's the exact tactics.
Oh, sinks it into the body, and Bartos down again. And is he going to get up this time? He looks badly hurt. I don't think he's going to make it down.
Campbell Hatton kontra Michal Bulik.
And a right hand to the body lands.
Using his hands a lot.
It's very hard sometimes not to get sucked into going head hunting, isn't it?
Before the bell, welcome to those of you that are joining us. Chris Lloyd and Darren Barker on before the bell, and the legs of Michal Bulik have completely gone here, and John Latham steps in out of nowhere.
Campbell Hatton kontra Tom Ansell.
Front foot is wide open. There's two good right uppercuts followed by a right hook.
Good spell this for Campbell Hatton, started by that right uppercut.
Well, Hatton could sharpen up a little bit, but when he has...
Again, to build on those successes.
Oh, lovely 1-2, straight down the pipe from Hatton.
He's still undefeated, Campbell, the Hurricane Hatton.
Campbell Hatton versus Gunkshay.
Well, Hatton, as we thought, our main event in Liverpool live on the zone tonight. Lovely 1-2, left hook.
Let's see that straight coming through. Bend them legs, bend them legs.
Campbell Hatton's definitely come to get stuck in tonight.
Yeah, Gets decent.
at all.
Just dropping the head off the line, watching that jab sail past. I was a little out of gas in the last round, but I'm still here.
He tried to get through the counter uppercut. Very good counter punch.
Back on the rope, so this is where he can double up with the left sit at range here, just neglecting that jab. Nice right hand.
Doubles it up the second time, just rocks Douthit.
When he's in the centre of the ring, just trying to force Douthit back.
Campbell, the Hurricane Hatton.
Variation from Hatton here to body and head. Crunching left hooks to the body in particular.
Pulling out with your chin in the air.
And there again, chin in the air, just as you said, Carl, and gets caught with the left hook on the way out.
Yeah, a little bit careless from him, but I don't think there's anything too concerning for Campbell himself. I don't think he's worried about what's landing when he comes back, which is the run instead of inspiring. So just sit behind the jab a little bit. He's obviously going to start to feel the pace now.
Two big body shots.
Still undefeated.
Thank you for watching. Salamat sa inyong panunood. This is Winsworld TV, saying peace, love and good vibes lang tayo lagi, okay, alright.
He's ready to go again, is Rodriguez. Oh, what a shot!